Babe. Babe. May napanood ako. Gayahin natin.
Alin?
Eto. Yan.
<laughs> Kaya ko ba yan?
Kaya mo yan.
Bigat-bigat mo eh.
<laughs>
Baka naman sumubsob tayong dalawa dyan.
Hindi yan. Kaya kasi magano naman, kumain ka ng madami para naman ano, kaya mo akong buhatin.
Kumakain naman ako marami. Dati, ang laki-laki ng katawan ko. Nangayayat na ako dahil sa'yo.
<laughs> Nalisip pa. Kaya yan. Oh, hindi pwedeng hindi.
Tignan natin. Hindi ko alam kung kaya kita.
Kaya mo yan.
Kaya mo ba? Sigurado ka?
Oo nga, kaya ko.
Sigurado. Teka lang, ba't pa nagmamadali ka?
Gusto mo lang ako yayakapin, nagrereklamo ka pa. Dali na, parang naman tong bakla eh.
Oh.
Walang ka-energy, energy. Ano ba yan?
Game na ba?
Oo, oh, game na.
O, tapos?
Ano, baka naman bitawan mo ako, gago ka.
Tap, o, yan, tapos?
Oo.
Ang gagawin?
Oo. Gaganyan mo nga, di ba nakita, nakita mo naman, ganyan, hawakan mo ko, tapos tatakbo akong gaganon, gaganon, mabagal, tapos mabilis.
Ah, tapos? Ah. Ah. Oh, sige.
Ah, game, game ah, game ah.
Ah, okay.
Hawakan mo ako, baka mabitawan mo ako.
Okay.
Ah.
One,
Two.
three.
Ah. Oh. Ah. Oh.
Aray ko, teka lang, puta. Ano ka ba? Parang gago.
Ay, ang normal tayo. Ano ba yung tuhod mo?
Dalihan mo.
Nalalambot na. Wala ka pa kang ginagawa. Nalalambot na yung tuhod mo.
Oh.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Ayan.
Ah, tapos slow mo muna.
One.
Slow mo. Slow mo, slow mo. Bye, bye, bye.
Slow mo. <laughs> Ano ba, putang? Parang naman gago to. Wala namang slow mo dun eh.
Gumanyan nga. Ano, gumanyan nga lang. Kasi ganyan, hawakan mo lang ako.
Oh.
Akong bahala. Gumanyan nga lang. Ako lang ako. Ayan.
<laughs> Ayusin mo naman, pangit naman ang paa mo. Dapat ganun.
Ang sakit ng hawak mo eh. Umayos ka kasi. Parang bakla eh. Ah.
One, two, three.
<laughs>
Para naman to, dalawang padyak lang. Ano ba yun?
Naiipit yung...
Maraming padyak.
Naiipit yung taba ko, gag. Ganyan kasi yung ayos mo kasi yung ano.
Para namang ano to.
Yan, yan, yan.
Dali-dali lang yun eh. Palit tayo.
Oh, sige, ako, ako.
Teka lang. Ikaw muna.
Try mo na.
Ayusin mo muna.
Yun, ganyan.
Two, three. Padyak ka na maayos. Para naman to. Tangalan mo naman mga ano, one minute.
Hindi ko kumain. Ako, last.
One.
Another one.
Ay, game.
Okay. One, two.
One, two, three.
Ba naman ito? Challenge na to.
Ano naman? Challenge, papatayin.
Yun na yun?
Challenge, papatayin mo ako. Iniipit mo na yung tiyan ko.
Sus.
Hahawakan mo lang ako. Iniipit mo, hindi ako makahingi eh.
Hindi ka man lang tumatagal.
Di tumatagal ko nga, di tumatagal.
Ba yun?
Huwag mo nga ipitin yung tiyan ko, hindi ako makahinga.
Pa, pa, pa,
Hahawakan mo lang ako.
papa-challenge, challenge ka, hindi man pala kaya.
O, ikaw, oh. Ikaw.
Ha?
Ikaw, oh.
Sige, isa pa.
Ikaw, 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 ikaw. Ano, magaling ka eh, di ba? Oh. Hindi, oh.
Pwede mawak.
Hindi, ba't ka hahawak? Meron bang tumatakbong nakahawak?
O, bakit? Wala ba?
Wala. Oh.
One, two, three.
Two.
Alam, mahulog! Alam, mahulog! Ika na, huwag ka naman. Kaya mo ba ako?
Kaya kita, malaki pa nga braso ko sa'yo eh.
Mais ka.
Oh.
Okay.
One.
One. Ay, galingan mo ha. One.
<laughs>
Game!
Okay, one, two, three.
One, two, three.
Oh.
Para naman ano, umayos ka naman. Baka hindi ka nakakatuwa eh. Para ka namang ano eh, papagawa-gawa ka tapos. Ano?
Ba't ka naiinis?
Ayaw mo umayos eh.
Napaka-ano nito? No, balibag kita dyan eh.
Ayos ka.
Ah. One, two, three. Ah! Ah! Ah!
Hindi na. Ayoko na nga. Para ka namang gawin, binibitawan mo ko eh. Aray ko, ang bigat mo, puta. Umalis ko, puta. Puta ko. Aray ko. Parang kang gago.
Sakit na tiyan ko. <laughs>